Hello, hello, Scorpio Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for October twenty-seven to November two. So Scorpio, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Five of Wands. In the area of what you want, you have the Three of Pentacles. In the area of what you need, you have the Tower card. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Pentacles. In the area of your near future, you have the Six of Cups. Napakaganda nito. In the area of your challenge for the week, meron po kayo the Devil card. In the area of your fortune, wow, Nine of Cups. Alam mo na, Scorpio, kung lagi po kayo nanonood sa akin, kapag lumalabas po si Nine of Cups, ito na yung moment mo to make a wish. So ngayon, pikit ka, make a wish because that will be surely be granted for you. So, Nine of Cups, in your fortune area, talaga namang may result kang makukuha this time. Congrats po. In the area of your divine messages, you have the King of Pentacles. At ang outcome niyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you po muna, Scorpio, for your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ko every time na meron po tayong free reading dito sa ating channel. So, from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ang inyong background energy, you have the Hanged Man. Yes, this time around, Scorpio, ramdam na ramdam ko yung frustration mo kasi there are things in your life na hindi umaandar o hindi nagaganap, no? Marami kang inis, galit, or pagkapikon sa mga bagay kasi parang ginagawa mo, mo naman ang lahat pero bakit hindi umaandar? Bakit hindi nagaganap or hindi nag-push forward yung isang bagay? And ngayon nakita ko dito in your Hanged Man, in your core energy, para umandar na daw ang isang bagay, you need to be enlightened. Ano ibig sabihin nun? Meron ka daw kasing maling ginagawa kung bakit hindi yan umaandar. You need to figure out this time, Scorpio, kung ano yung mali mong ginagawa. At kapag na-realize mo na yan, doon papasok yung tamang hakbang. For example, sa trabaho mo, iniisip mo, bakit ba ganito? Laging mali, laging pumapalya, bakit laging nare-reject? And then, you need to figure out, teka, bakit ba nare-reject? Ano yung factor? Ano yung, ano yung ing- wrong ingredient na nilagay ko dito? Bakit hindi siya umuubra? So, once ma-recognize mo yan, alam mo na kung ano yung dapat baguhin at ano yung kailangan idagdag. Pag nangyari yon, doon na mawawala yung delay at magiging dire-diretso na yung andar mo. Okay?
That is your um, helpful background energy. At the center, you have the Five of Wands. This is your overall energy for the whole week. Kitang-kita ko rito yung confusion mo about a lot of things. Um, marami kang kakompetensya o mga taong ka-conflict sa buhay. Whether kapatid mo ito, magulang, or katrabaho, na para bagang hindi nila gets yung gets mo. Parang ganon. Hindi nila makuha yung mga bagay na gets na gets mo. And ang hirap-hirap makipag-usap sa kanila, parang ganyan. There's a lot of miscommunication, a misunderstanding, at hindi kayo magkatugma-tugmaan, parang ganyan. So, your spirit guides are really telling you, bakit ba nauuwi lagi sa ganito? Bakit lagi nauuwi sa gulo, sa confusion, sa away, sa conflict? Yung simpleng bagay lang naman. And your spirit guides are advising you, teka, upo muna tayo. Uh, pag-isipan muna natin, bakit nga ba ganito? Once ma-reassess mo yung sarili mo at yung nangyayari sa paligid, makakahanap ka na ng paraan para makalagpas ka na dito. Okay? Um, narinig ko na hindi mo daw kailangan tignan as kaaway ang iba. Sometimes, kapag nilagay mo daw ang paa mo sa sapatos nila, mae-realize mo kung saan sila nanggagaling para maintindihan din sila, magkaroon ka ng empathy towards them, and doon kayo magkakaroon ng kaunawaan. Okay? And everything will go smoothly after that. Clarify natin yan. Siya nga pala, Scorpio, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading for today? The Five of Wands, you have the Seven of Swords. Yes. Woo. Okay. Sabi na yung spirit guides, wala ka ng, meron kang trust issues with someone or with a group, group of people. Um, you've been so disappointed by them many, many times. Either iniwan ka sa ere, nilinlang ka, niloko ka. I understand na gusto mo lang lumayo sa kanila at iwasan sila. Maybe because sila yung malaking factor, sila yung malaking parte ng pagka-delay ng maraming bagay sa'yo o pagkaantala ng goal mo, no? At nakita ko rito na you're gonna move past them, which is good. Uh, narinig ko dito na huwag mo na daw kalabanin pa o huwag mo na daw harapin pa sila. Parang huwag mo na daw pukpukin pa ng bato yung kapwa bato. You just need to leave them behind and do things on your own. Parang ganyan. At pag mag-solo ka na, doon daw lilinaw ang isip mo sa mga karapat-dapat puntahan. Okay? In the area of what you want, you have the Three of Pentacles. Three of Pentacles, sinasabi ng yung spirit guides, ang gusto mo lang naman pakinggan ka eh. Ang gusto mo lang naman ma-recognize yung galing mo, yung husay mo, yung hard work mo, yung effort mo eh. Pero some people are not willing to give you that eh. Parang either I don't know why. Sa trabaho mo o sa pamilya mismo, parang laging may politika. Parang laging may silipan ng ginagawa, silipan ng accomplishments, na kapag wala kang ginawa today, wala kang silbi sa kanila, parang ganyan. So, kaya nabuo sa isip at kaluluwa mo, sa katawan mo, yung laging kailangan kong may mapatunayan. Kailangan lagi akong may maabot. Kailangan lagi akong may ma-achieve in order for me to be seen, in order for me to, to be acknowledged and appreciated. Pero nakita ko rito that you are good enough, Scorpio. Hindi mo kailangan mag-people please. Hindi mo kailangan mag- maging desperate o maging frustrated para lamang matanggap ka ng mga taong ito. Nakita ko dito na you need to change how you view yourself. You need to change kung paano mo tinatanaw yung kaligayahan at contentment mo na dapat hindi nakabase sa approval ng ibang tao. Because magaling ka eh. Kasi kung laging nakadepende sa iba yung husay mo, hindi ka magiging kontento niyan. Kailangan talaga ikaw mismo, kontento ka sa nararating mo, sa accomplishments mo, na hindi mo kailangan ng approval ng ibang tao. Okay? The Three of Pentacles. The Queen of Wands, yes. Confidence is your key. Confidence, confidence, confidence. Tiwala sa sarili, self-esteem, pananalig sa sarili, thinking positive. If you can do it on your own, you can do it on your own. No? Nakita ko rito na hindi mo na kailangan pang makinig sa mga negative bashing ng ibang tao, sa opinion ng ibang tao. Sometimes kasi siguro nangyari na sa'yo to na kung ano ang payo ng iba, kung ano ang suggestion ng iba, doon ka lumalaylay, doon ka, ay sige na nga po, ay sige na, nag- nag-give in ka kaagad. So ngayon, stand up for yourself, believe in yourself, kayang-kaya mong patunayan sa kanila na ikaw yung angat, ikaw yung magaling, ikaw yung mahusay. And you're one step closer to your excellence eh. Kasi ang kailangan lang talaga kumpiyansa sa sarili na kaya ko to, magagawa ko to, ma-achieve ko to, ganyan. Okay? In the area of what you need, you have the Tower card. Sabi dito ng iyong spirit guide, Scorpio, you don't need to control things. Okay? You don't need to force things to happen. Ang magaganap ay magaganap. Ang totoo ay totoo. At ang ilusyon ay ilusyon. Okay? Sabi ng iyong spirit guides, let things crumble, especially pagdating sa mga bagay na alam mong hindi mo na kayang i-fix. For example, yung passion project na inabot na ng tatlong buwan o inabot na ng tatlong taon pero wala pa rin nangyayari. Learn to surrender yourself and mag-focus ka sa ibang bagay. Ganon din halimbawa sa isang uh, relasyon, kung talagang hindi na kayang i-save, just let it go. Okay? Panahon na para magtayo ka ng bagong tower na mas matatag, mas matibay, mas matayog, no?
Nakita ko rito na wag mo nang pigilan pa or don't resist something that is ending, okay? Meron daw bagay sa buhay mo na patapos na eh, na wala ka nang magagawa eh, hindi mo na kayang isave eh. So make sure na hayaan mo na siya. Kasi kapag hinayaan mo yan, Scorpio, ano mangyayari? Papasok sa buhay mo yung mas bagong bagay na mas higit pa, mas mataas pa, mas matibay pa, mas maganda pa. Okay? Yun na lang isipin mo. So, huwag ka nang kumapit pa sa isang bagay o sa isang tao na so, pabitaw ka na talaga eh. So, make sure na bukas sa isip mo yan. The Tower card, the Queen of Pentacles, yes. Sabi ng yung spirit guides, in order for the good things to grow, kailangan bitawan mo yung mga bagay na humaharang para mag-grow yan. Example, um, ano ba maganda example? May pwesto ka sa palengke, for example, tapos hindi na siya kumikita. Uh, wala nang dumadaan sa pwesto nyo kasi nagbago na ng entrance halimbawa yung palengke. So sa pwesto mo, wala nang pumapasok. For the next, for the past three years, for the past three months, wala ka nang kita halimbawa. Eh, ang mahal-mahal nung renta sa palengke, di ba? So parang, sige, mag-online selling na lang kaya ako sa bahay na lang, baka lumago pa yung sa akin. So, makakahanap ka ng bagong source of your resources para lumago pagkatapos mag-crumble o pagkatapos mawala yung isang bagay na dating nagiging main source mo ng paglago na ito. So parang ganun. So let it crumble para makita mo kung saang aspeto ng buhay mo tutubo at lalago yung isang bagay. Ganon din sa isang example. Halimbawa, meron kang trabaho nine, uh, eight A M to five P M, uuwi ka sa bahay pero aliit-liit ang sweldo, traffic pa, nakakauwi ka na ten P M. Tapos passion mo halimbawa mag, uh, mag-alaga ng halaman, tapos meron kang YouTube page, so kumikita ka naman doon. So parang meron kang hahayaan na malusaw at gagamitin mo yung isang bagay para doon ka naman lumago, parang ganon. So example lang yun ha, example lang. So parang ganon. Pag alam mo hindi na kayang isave, pag alam mong walang-wala ka na mapapala, merong isang papasok sa buhay mo na magpapalago sa'yo, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Ten of Pentacles. Ito ang nakaapekto kaya laban kayo ng laban, gulo, um, sigalot kayo ng sigalot, conflict kayo ng conflict, is because you are fighting for something long term. Baka nga ito ay tungkol sa pamilya. Baka meron kayong pinag-aagawan na mana, meron kayong pinag-aagawan na uh, property or pera or habilin, no? At nakita ko rito na nilalaban mo lang yung para sa'yo. And you feel like, gusto ko nang matapos to, ayoko na makipag-dwell sa inyo. Once makuha ko lang yung dapat na sa akin, alis na ako. Parang ganyan. Not for everybody to ha, for a very specific Scorpio to. Para sa napaka iilan na Scorpio nakita ko dyan. But for some, nakita ko rito, with a long-term money, long-term financial gains, handa ka makipaglaban dito.
para lang makuha yung tagumpay na gusto mo. At meron kang ina-execute na bagong strategy moving forward para ma-sure ball mo yung tagumpay at makuha mo yung long-term gains. Some of you ay up for promotion. Pero yung promotion na yan, marami kang kaagaw, marami kang mga kakompetensya. So ngayon, nag-iisip ka ng paraan sa kung paano ka makakalarga moving forward at ikaw yung mapipili. So your strategy will determine kung gaano ka, ka magiging matagumpay sa outcome na yan. But for some, sabi ko nga sa inyo, huwag mo isipin na kakompetensya o kaaway ang ibang tao. Learn to detach yourself and do things on your own. Para yung mga long-term na inaalagaan mo at yung mga tinutumbok mong pangmatagalan ay hindi maapektuhan. Okay? Ten of Pentacles, the Knight of Wands. Knight of Wands is a card of good news, ha? May darating daw sa inyong good news this time, particularly on long-term gains. Maaaring may good news ka ngayon na yung trabahong pinipilahan mo for a very long time, bigla nandyan na, kaya meron ka ng permanenteng job moving forward. O kaya may good news sa darating about a certain negosyo na inaay mo, biglang boom, naging planchado ang lahat, kaya magkakaroon ka na ng matibay na pundasyon para sa pangmatagalang negosyo. Parang ganon. So, ngayon, asahan mo, Scorpio, may darating sa'yo na magandang magandang balita na magpapa-excite sa'yo, magpapalakas ng loob mo, nasusubok ka, susugal ka sa'yo mo, yes, kukunin ko yan, magiging adventurous ka, magiging go-getter ka para makuha tong long-term gains mo this time. So, congrats po. In your near future, you have the Six of Cups. In the near future, kitang-kita ko makikipagbati ka rin sa mga ito. Kung sino man itong mga naka-conflict mo o nakasamaan ng loob, kitang-kita ko na you're gonna make peace with the past. Probably hindi mo sila papatawarin. Uh, ginagalang naman kita kung hindi mo pa kayang patawarin sila o mag-forgive. Pero kita ko dito yung kapayapaan sa puso mo na you're about to move on from what happened. Parang sige, hayaan na nga natin. Move, move, move on na ako. Parang hindi na ako magagalit, hindi na ako mag-revenge, hindi na ako magkikimkim ng sama ng loob. Pero hindi pa ako ready makipagbati. Parang ganun. Parang you are now giving yourself the freedom mula sa mga bigat na din- dinulot nila. Kitang-kita ko rito na binibigyan mo yung sarili mo ng uh, kapayapaan. Sabi mo, regalo ko sa sarili ko tong new start ko na wala nang bigat dahil sa kanila. Parang ganon. For some, nakita ko rito meron kang triumph over obstacle. Uh, meron po kayong mapagkatagumpayan ng problema o, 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 o uh, gulo o gusot na ikaw yung pabor sa'yo ang outcome. So congrats po, okay? The Six of uh, Cups, kita-kita ko rin dito card of nostalgia. Some of you are going to some reunion in the coming future. Reunion with familiar faces. At doon mo makikita kung gaano nakalayo yung buhay mo mula sa mga panahong naki- nakita mo, huling mo silang nakita, parang ganyan.
Six of Cups. The Three of Cups, yes. You are now celebrating something in your life after mo makalagpas sa hirap at bigat o pagkalugmok. No? Talagang triumph ito, tagumpay mula sa mga mahirap mong pinagdaanan at sineselebrate mo yan. So congrats. Sabi ko nga sa inyo, meron mga reunion, may mga party na magbibigay sa iyo ng nostalgia. Yung parang mapapa-throwback ka sa mga nangyari in the past kasi mai-meet mo ulit yung mga tao from the past. Katulad ng mga reunion, school gathering, family clan reunion, ganyan. But for some, like I've said, i-celebrate mo yung pagkalaya mo sa isang mapanakit at talagang mabigat na parte ng buhay mo. So, this is really a freeing, freeing uh, moment para sa'yo. Kaya i-celebrate mo yan kasi nakalaya ka na, nakasurvive ka na doon, okay? In your challenge, you have stubborn. It can denote perseverance, but it also may hinder progress, flexibility, resolve, and growth. Okay, ayon sa iyong spirit guides, um, Scorpio, wag daw matigas ang ulo, okay? Ako, Scorpio ka pa naman. Ang hirap, ang hirap sabihin to sa'yo. Alam ko matigas ang ulo mo, ginagawa mo yung gusto mo, kung ano yung tawag ng damdamin mo, you're doing that. Pero ngayon, sometimes, yes, lumalabas yan as katapangan, uh, kalakasan ng loob, pero madalas katigasan ng ulo yan. So sometimes you need to listen and you need to take accountability pagdating sa mga pagkakamali mo. No? Kailangan talaga nat- natututo tayo sa mga pagkakamali natin at itama natin. Okay? Now, the message, closed-minded, unwilling to consider other perspectives or entertain new ideas, be more open, openness, receptivity. Yes. Dapat daw, huwag sarado ang isip. Buksan mo ang isip mo with the hangman para malinawan ka sa mga dapat mong gawin. Okay? Hindi pwedeng ikaw ang may idea, ikaw lang ang tama. Kailangan bukas ka rin sa ibang tao. Okay? In the area of your challenge, you have the Devil card. Yes, Devil card is really telling you may kumakadena sa'yo sa past o sa mga kung bakit hindi ka umaandar. Kaya may delay eh. Nakita ko kanina may delay eh. Kasi may humihila nga sa'yo pababa. Whether family member, asawa mo, anak mo, or uh, katrabaho, no? Kaya parang yung advancement na gustong-gusto mo, hindi mo maabot because of this kadena from someone or something. Maaari din ito, ito ay ikaw, kasi nga sabi ko kanina may stubborn and then close-minded ka pa. So, if you could just open your eyes and huwag matigas ang ulo, mahanap mo yung tamang dire- direksyon moving forward at aalpas ka na dun sa mga self-limiting thoughts mo. Nakita ko rin dito, you need to let go. Let go of perfectionism, let go of your ego, let go of your pride, para mahanap mo na yung tamang direksyon. Nari- narinig ko rin kung kailangan mo humingi ng tulong, ask for help. Ah, hindi mo daw to kaya mag-isa. Okay? Um, nakita ko na if you could just let go of your negativity, papasok bigla sa isip mo yung tamang action, yung malinaw na daan moving forward. Okay? Clarify natin. A devil card is being clarified by The Page of Cups. You need to be creative and imaginative this time. Okay? Nakita ko dito, sabi ng yung spirit guides na sometimes, yung akala mong imposible, posible lang, posible pala. Nakatago ka lang sa limitado mong ginagalawan eh. Parang paikot-ikot ka lang dyan, akala mo ito na yung para sa akin forever. Pero kayo po'y ini-encourage na yung spirit guides to think out of the box. Huwag kang papakadena sa limitado mong mundo. Okay? Marami ka pang pwedeng abutin, marami ka pang pwedeng gawin. With the Page of Cups here, yung imagination mo, yung creativity mo, na akala mo hindi mo magagawa, ay kayang-kaya mo pala. So ngayon, be open to that and be creative enough to chase new things. At huwag mo laging iisipin na ito lang ako, hanggang dito lang ako. Meron ka pang ibang pwedeng gawin, okay? The fortune area, you have keep going forward, ascending the mountain, yes. Huwag daw hihinto, diretso forward ka lang kahit pagod, kahit puyat, kahit nahihirapan. Kung talagang pangarap mo yan, dumiretso ka. Now, the message, traveling lightly, simplify your life. Huwag mo daw pahirapan ang buhay mo, Scorpio, okay? Pagaanin mo daw ang buhay, simplihan mo lang, don't overcomplicate things, okay? In your fortune, you have the Nine of Cups. Kitang-kita ko rito, meron kang dasal, meron kang hiling na matutupad this time. So, congrats po. This is really a time for you to relax, to have fun, to enjoy, to thank God, to be grateful, and to enjoy yung blessing na binigay sa'yo. Because darating siya this time, okay? Ito yung napakaganda. You're very, very blessed ngayong linggong ito. Kaya kung ano man po tong, kung anong klaseng blessing ito na hiniling mo, na makukuha mo this time, huwag mong kalimutang magpasalamat sa Diyos dahil binigay niya sa'yo yung hiling mo. Okay? Congrats po. So, like this video, Scorpio, to activate this Nine of Cups energy. I-like mo to sa baba, okay? The Nine of Cups is being clarified by the Ace of Pentacles. Wow! Yung dinasal mo daw ay magiging punla mo para lumago at magkaroon ng magandang magandang outcome sa buhay mo. Some of you ay nag-wish ng pera. Meron kang winish na ang kapalit ay pera, parang ganyan. Or paglaki ng sweldo mo, pagkakaroon ng sideline. But nevertheless, kitang-kita ko rito, it's money. No? Paglago o pagdating sa iyong financial aspect. Okay? So, yung prayer mo na yan, yung matutupad na dasal mo na ibibigay sa iyo ni God, itanim mo daw yan para mapatagal mo for a long term. Kasi napakaganda nito. So, for example, nanalo ka sa lotto, for example, so alagaan mo siyang mabuti para tumagal. O kaya halimbawa, natanggap ka na sa trabahong pinipilahan mo sa Korea, so gamitin mo yung pundasyon para yung mga other prayers mo, other wishes mo, ay lalo ding matupad. So congrats po. New blessing, new opportunity, new gift dahil sa iyong wish, it will come true this time. Congrats po.
In your divine messages, you have be bold and make the first move. O maging matapang ka daw this time. Humakbang ka. Believe in the impossible. Yes, sabi ko nga sa inyo, akala mo imposible, kayang-kaya mo palang gawin. Now, the message, it's time to take action. Wow, tatlong cards na nagsabi na kumilos ka na, humakbang ka na, yung akala mo imposible, imposible pala, kaya huwag mong katakutan. Huwag mo limitahan ang mundo mo. Okay? In your divine messages, you have the King of Pentacles. King of Pentacles here is telling you na panahon na daw para itanim mo yung pundasyon sa mga bagay na gusto mong tumagal sa buhay mo. Halimbawa, in your retirement, gusto mo magkaroon ng hayahay na buhay, edi dapat ngayon pa lang nag-iipon ka na for your retirement. O kaya, for example, balak mo pumunta ng Japan or Korea, kailangan ngayon pa lang hinahanda mo na yung papers mo. Yung mga credentials dapat nakukuha mo na. O kailangan mag-undergo ng training, dapat ginagawa mo na. So, it's all about you solidifying yung pundasyon na kinakailangan mo para sa paglago ng kaperahan mo. Ganon din halimbawa sa, for example, gusto mo magkaroon ng physical store. Kung dati nag-online selling ka lang, balak mo magkumuha ng pwesto halimbawa sa palengke para maraming tao. So, kailangan sinesecure mo na yun para matibay na yung pundasyon at wala lang delay, wala lang humarang, di ba? So, nakita ko rin dito, ayon sa iyong spirit guide, Scorpio, kayo po'y pinapayuhan na maging practical. Okay? Ano ibig sabihin nun? Dapat kayang-kaya mong gawin ngayon. Kung magkano lang yung pera mo, dapat you gotta go on that budget lang. Doable lang siya, attainable, reachable. At hindi mo kailangan humakbang ng fifty steps. Eh, ang kailangan mo lang naman ngayon, two steps lang, di ba? So, kailangan doable, kailangan reachable, kailangan attainable, kailangan kayang-kaya mong gawin today. Yun ang practical, okay? Yung swak na swak lang sa iyong realidad. The King of Pentacles, the Five of Cups, yes. Five of Cups, sabi na yung spirit guides, yung mga makalumang paraan mo tungkol sa pagbubuo mo ng iyong kayamanan this time, hindi mo na daw marerecreate yun eh. Parang hindi na siya gagana this time. You need to be updated daw sa bagong buhay mo. Sa kung paano mo gagawin o atakihin. Wait lang, inom lang ko water, guys. Parang sabi ng iyong spirit guides, you need to let go of something na hindi na makakatulong sa buhay mo this time. At huwag mo daw laging balik-balikan. Na parang sana ganito ginawa ko, sana ganoon ginawa ko, sana pala pwede pa ako doon, baka ano ba pwede kong gawin. Kakabalik mo sa past, baka mapabayaan mo to, tong bagong blessing na umuusbong na sa buhay mo. Kaya sabi na yung spirit guides, learn to forget the past. Tapos na yun eh, past na yun eh. So, bakit mo pa binabalikan? So ngayon, meron ka pang chance to do better, to be bigger, to be bolder, at huwag mo ito i-take for granted. Ito, ito daw dapat ang hinaharap mo. Ito daw dapat ang binibigyan mo ng maraming oras at affection. Okay?
Yung past, past na yan, okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have broken ring, uh, parting of the ways in either romance and business. Meron ka daw iiwanan, bibitawan, especially here with the Tower card, sabi ko nga sa inyo, meron kang bibitawan kasi meron kang yayakapin na bago na doon ka talaga lalago. Now, the message of staff, you will be taken care of in difficult times. Yes, kung nag-iisip ka ngayon, paano to, paano to, paano to, huwag ka mag-alala, may tutulong sa'yo, may, may aagapay sa'yo para makuha mo yung tamang outcome at tamang direksyon, okay? Now, the message of lobster, financial pinch. Yes, panahon daw na to, Scorpio, para maging matipid, uh, maging masinop pagdating sa pera, okay? Now, the message of target, a goal-oriented person. Yes, panahon na daw para maging uh, goal-oriented ka, eyes on the prize, eyes on the target. Dapat daw hindi ka nadidistract o napapatingin sa ibang bagay, especially here with the devil card, para maraming temptasyon sa paligid, kaya kailangan talaga iwasan mo yan at doon ka lang nakatingin sa iyong goal, okay? Ang outcome mo for October twenty-seven to November two, you have the Hierophant. Yes. Sabi ko nga sa inyo kanina, meron kang tutulong sa'yo. Some of you ay merong makaka- makakahanap kayo ng taong aagapay sa inyo moving forward. So, hindi ka nag-iisa. Okay? Uh, nakita ko rin dito, may basbas po yung gagawin ninyo. Kayo ay protected, kayo ay guided. At um, the right people will be there. Kaya kung meron mang magbibigay sa'yo ng tulong, magbibigay sa'yo ng advice, tanggapin mo lang because that will help you moving forward. Okay? The Hierophant, clarify natin to. Hierophant also is asking you, Scorpio, na ibigay mo yung full commitment mo sa bagong bagay na ito. Okay? Kasi yung paninindigan mo at commitment mo, malaking factor yan sa ikakatagumpay mo. Okay? The Hierophant is the Hierophant din. Wow! Kino-confirm yung sarili niya, pero isa pa, clarify pa natin ulit. Yun? Yes, Nine of Pentacles. Nine of Pentacles is all about you getting that happiness. Um, nakita ko rito na once makuha mo yung payo o gabay or helping hand from someone, unti-unti mo nang na-enjoy yung daan patungo sa pag-angat ng buhay mo. Because Nine of Pentacles is financial stability and financial freedom. So, unti-unti mo na bibuild yung life mo, yung kaperahan mo, yung ipon mo, yung negosyo mo, yung trabaho mo, anything about money in your life na pansarili. At dahil yan sa tulong ng ibang tao. So, mas tumitibay, mas gumaganda yung pundasyon, mas tumitibay din yung kaperahan mo. Parang ganyan. So, if you have, if you're having this parang paghihirap o takot or kaba or kalituhan, pag may tumulong sa'yo at nagbigay sa'yo ng kalinawan, magagamit mo yun para talaga namang lumago ang lahat for you. So, wag matigas ang ulo, makinig sa payo, makinig sa guidance ng iba, makakatulong yan para sa'yo, Scorpio. Okay? So, ito po ang inyong October twenty-seven to November two. Saan po kayo nakaresonate, saan po nakarelate, comment down below, and I'll be reading your messages. Thank you again for watching Gandulo Scorpio. I love you. This has been James of James Tarot P H. God bless everybody.